Oh, may bago silang laruan. Pinagtulungan na nila. Oo, oo, oo. Teka, teka, time out, time out, issue natin. Time out ng tatlong itlog. Naglaro na lang ang tatlong itlog. Oo, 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 oo. Sinira. <laughs> Alo, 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 alo. <laughs> Madaya, walang kuhaan. Ayan, oo. Oo, oo, oo. Laro kayo, Bruna. Sali ka, wa? Teka, eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Oh, yan na. Naglalaro ng tatlong itlog. Ala, patay! Oh, yan. Tatlong itlog yan. Oh, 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 wasak, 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 wasak. Oh, di ba, Bruno? Oreo? Pakito. Pakita, laro na, dali. Oh, dali. Laro kayo. Dali, laro. Ay, kinain na niya, no? <laughs> Oo, galing naman, oh, galing, oh. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Gusto din naglaro, oh. Kaysa mamaya na yung turn nyo. <laughs> Oo, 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 oo. Oo, oo. Ito po kasi destroyer to eh, ano. <laughs> Tsaka yung nanay pala, destroyer din. Ay, yan tatlo. Ito hindi, mga ano lang, laro-laro lang talaga. Diba bro na, laro-laro lang na, ah, lagi mo pinapakita yung bibig mo, no? Wala, sinira! Wala, sinira! No, tatlong itlog yan. Oo, sinira, sinira. Oy, oy, oy. Wala ganyan na, sinira naman, Bruno. Lagyan sa gitna para sure sure kayong tatlo. Sirain! Ay, sinira sa